Bakasyon ngayon kaya dagsaan na naman yung mga customer. Itong customer natin ay galing sa malayo. I think siguro mga 5 years na siyang hindi umuwi dito. At ito na nga, reregaluhan niya ang kanyang mga mahal sa buhay. O meron pala siyang dalawang regalo na pabango. Yung napili niyang pambalot, nakikita yung loob. So ang ginawa ko muna dyan ay binalutan ko muna siya ng kulay puti. Kasi syempre, di ba, nung surprise nung surprise, kung nakikita naman ang regalo mo sa loob. Alam mo yung mga B, may pag naka-white t-shirt ka, tapos mauulanan ka, mababasa yung t-shirt mo, tapos makikita yung mga pasas mo.
Oh, wag naman.
So yun ang purpose ito. Kasi may mga pambalot tayo na sobrang nipis at gustong-gusto talaga ng customer. Eh wala tayong magagawa. So ito na nga yung pambalot na gusto niya. Yung may pink na gold-gold na ganyan. Para more elegant daw yung design. Tapos syempre, dahil plastic ito, scotch tape lang yung gagamitin natin. O kaya double-sided tape. Kasi pag ginamitan natin ng hot glue, eh magkukuyot lang yan. Tapos masisira yung pambalot. So doble trabaho lang. Tupi-tupi lang natin yan sa mga sides yan. At syempre gawin na rin natin dun sa isa pang regalo. So, ipapakita lang natin kung paano ko ilagay. Yan tamang-tama. Mga gold ay nakikita pa rin dun sa design. Tapos itupi lang natin na ganyan. Mabilisan lang, be. Kasi muraita lang to. Alam nyo ba, be, nung una kong nagbabalot ng mga gato, maabot ako ng 15 minutes. Pero ngayon, yaki-yaka na. O syempre, lalagyan na natin ng ribbon. Syempre, golden para mag-complement siya dun sa kulay ng design natin. So yan, loop design lang. Paikot-ikot lang natin para mas maganda at saka hindi na maglagay ng bulaklak. So gugupitin lang natin yung pinakagitna niya. Kasi dyan natin itatali yung ribbon natin. Tapos ibubuka mong ganyan. O, iba, ang ganda. Hindi na kailangan ng bulaklak, be. Naku, be, kayang-kaya yung gawin ito. Sige nga, patingin niyo ang mga ribbon yung mga be. Comment down below kung may mga gawa kayong ganito. Assignment nyo yan, ha. Pagandahan ng ribbon. So ito na nga mga B. Tapos na tayo magbalot. Ito Sharon, ha. Gift wrapping to na social. So, mga B, sana may natutunan kayo sa ating video for today. At sana maging useful ito pag meron kayong mga panregalo sa inyong mga jowa. Siyempre, once in a lifetime na lang magre-regalo. Eh, sasagarin na natin mga B. Kaya ngayon ay maglalagay tayo ng mga sponge, B. Opo, dahil maglalagay tayo ng mga bulaklak. So, ito pala ay nadala-dala ni customer. Ay lalagyan natin ng sponge. Ulit-ulit. Kaya sinukat-sukat ko muna siya. Ito try natin ilagay yung regalo. O, di ba bongga? Ganito talaga dito, B. Di lang basta-basta binibigay yung regalo. Kailangan may design, may harakan. Kailangan bongga, tsaka generous ka. May presentation. Hindi kagaya sa ating mga Pilipino. Paper bag lang ang katapat, B. Yung ano-ano. Tapos yung iba nga eh, iPhone 15 Pro Max. Kaya lang yung box lang. Nakalagay sa loob, chocolate. O kaya yung box ng karton ng sa mga sapatos, no? Tapos pa-exchange gift. Yung laman, mga chichirya. Kasakit ang loob mo, no? Pang-exchange gift mo, in-order mo pa mga sa Natasha. Inuhulog-hulugan mo pa, hindi pa tapos. Ay, anyways, guys, yan ang i-prep na nga natin to. Baka masumbatan ko lang yung regalo sa akin ng sabon nung high school. Pero at least, di ba, nagamit ko yung sabon. Panghugas nga lang ng wet pack. And speaking of wet pack, ilalagyan na natin ng glue gun itong wet packs ng ating regalo at dyan natin ididikit sa tray na lalagyanan. Wala, ano yun? Daming idea sa tray na lalagyanan. Ito na nga mga B, ipe-prep lang muna natin to. Sabi ng customer ay bukas siya pa daw ito kukunin. So kung lalagyan na natin to ng bulaklak, madededs agad to, okay?
Diyan dyan, shout out!
Maraming salamat sa mga nag-share ng recent video ko.
At kung gusto mo mapasama sa shoutout, i-share mo na ang video na ito. And for more nakakatuwa at nakaka-good vibes sa videos, please like, comment, and follow my Facebook page. Kita kits!
Salamin, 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 malabo ang paningin. Ay, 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 salamin, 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 malabo ang paningin. <laughs> Salamin, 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 maraming salamat sa inyo. Thank you for sharing sa mga video ko na to. Go, go, go. Shoutout mga B.